Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hmm. <laughs> Talaga ng sandali na wala na yung sandal niya. Pala, panay tingin niya dun eh. Ah. <laughs> Walang pinagkaiba. Ay, nako. Please do not imitate this act. <laughs> Dahil dyan ang bagsak niyo. <laughs> Oh.
I don't want peace. I want problems always.
Paangasan ah. Talaga. Automatic yung sa kanya. Sa kanya, manual pero chicks ang nagbukas. Sino kaya ang panalo? <laughs> Hmm. <laughs> Bakit parang naghaham sa audio niya kaya? <laughs> Ah, nagising na yung aso. <laughs> Masyado daw maingay. Prank video. Ah, doon lang pala sa video na yan. Hmm. Ang galing naman yan. Yay! <laughs>
Spell leg.
L E G.
Hmm.
Spell it.
I T.
Sige, combine ang duwa.
Legit.
Legit. Legit.
No, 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 no.
Ayan. Pa-reverse? Ay. Bumelo na pala. <laughs> Galing ah. Another prank video. <laughs> Tinago niya. Nagtataka siya.
Problema siya eh. Oh. Siyempre malulugi na siya. Oh, no! Hmm. Yan na. Uy! Hindi mo na nakita. <laughs> Ah. Ganyan. Hmm, daming alam kasi. Ah. Nagselos. Wala siya ron eh. Ah, isa pa. Iba yung tingin ni ate ah. Ah. Oh no! <laughs> Ay, nako. Talaga? Ay, ganyan ang reaction. Ah. Nagsubuan talaga. Ay, pakis ba?
Sige.
Ah. Natingin pa kasi.
Uy, nga naman na. Uy, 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 para asa man din eh. Inyo din eh.
O A yung isa. Yung isa. Nonchalant.
Putos ko. <laughs> Dili manghilabot.
Oo nga eh.
Ay, yata magawan eh.
Ah, ano palang gusto mo sa isang tao?
Kainis. Ah, gusto ko sa isang tao. Gusto ko yung sweet.
Alam mo bang mukha kang diwata?
Wow.
Pero medyo bad boy.
Pero yung nagtitinda ng pares.
Hala, ano mo?
Nagtitinda na pa. Nahulog.
I dropped my wallet. I dropped my wallet. I
Hmm. <laughs> Hindi na pala.
Ate, pwede po pabili?
Yung kakapasok lang ng thirteen month pay niya.
Um, pabili nga po ako nito, eto, eto, eto po, tapos eto, and then eto po. Um, magkano po lahat?
Wow. Dami ah.
Ah, bale, one fifty-six po.
Ah, one hundred fifty-six pesos po. Ah, okay.
Yes.
Ate, may barya po kayo sa one thousand pesos?
Eh, wala po eh.
May barya po kayo sa one thousand pesos?
Wala po.
Ay, hindi, okay lang ate. Keep the change.
Thank you.
You see, Mama.
Nung baby pa.
Very good, very good, baby.
Tuwang-tuwa siya. Nung malaki na.
Leche!
Let. Ano to? Ba, mukhang peke yata to ah. Laggers man. <laughs> Paano pag nagmamadali ka? Mas kaya kabagal.
No, boss. Dagam lagi mo sudan ron, John.
Oh.
Kaning Pakyaw na binakulitanan para mahurot ni siya.
Ay, dili oy. Dili ko musugot pakyaw na eh.
Ba, pati siya papayag.
Ano di makamasugot nga? Wala na may problema ino, wala may tindahon ron.
Oo nga naman.
Ay, dili ko musugot.
Kumot doon ako.
Dili ko musugot.
Di ka musugot.
Hindi siya papayag na kumprahin.
Naabi pa ninyong manok ko.
Ayaw, ayaw, dili ko musugot lagi pakyawon lagi.
Di ka musugot.
Dili ko musugot.
Aw, sige, kung di ka musugot, sige. Sa lain na ko mopalit.
Oh, dito lang sila in, pakyawan to ila ha.
Ulo. Bakit dili mo musugot ya pakyawon eh? Dili pa kanan.
Musug, musugot ka pakyawon tanan para wala na tay paninda. Unsa pa man atong ipaninda ug hudto nagpalit? Gulat ta dire na palit. Dili ta musugot ng pakyaw. Mindset ba, mindset.
Mindset, mindset ka dyan. <laughs> Ay, nako. Ba, ganda naman ni ate. Uy, may pakindat pa. Sabi mo, diet ka.
Tang hindi pa start.
<laughs> Hindi ba na-start? Bukas pa mag-start. Ba, yan, legit na putlong. Mas malaki pa daw sa pangarap mo. <laughs> Ay, nako. Dalawang kainan na yan eh.